Ito nga po pala yung mga insecticide, fungicide at foliar na gagamitin natin. Good morning mga kagulay, it's me again, Bumberong Farmer. Ngayong umaga, pupuksain natin ang mga peste ng ating talungan. Bago po pala tayo mag-umpisa, shoutout muna dyan sa kumpare ko sa Antipolo City Fire Station, kay Marvin Chrysler Delote. Shoutout sa'yo pre, ingat ka dyan sa duty. Intro muna tayo. Mga kagulay, susubukan natin resolbahin ang problema nitong ating talong. Kahapon, doon sa video ko kahapon, nung nag-aabono kami, uh, nabanggit ko yung problema ng ating talong. Ito nga po pala ulit yung problema ng ating talong. Kung makikita nyo mga kagulay, yung talong natin, madami siyang leafminer at saka ano siya, tigasin yung mga dahon niya. Kasi itong talong natin, natake siya ng thrips, kaya tigasin yung mga dahon niya. At saka itong makikita nyo to, ito yung tinatawag na jet o yung leafminer. Inuubos nito ang dahon. Pagka hindi natin to napatay, manlalaglag ang dahon ng ating talong. Ito namang thrips, pag hindi natin to napatay, titigas yung talong natin. Tingnan nyo to. Kung mapapansin nyo to, tigasin yung talbos niya, wala siyang, hindi siya malambor kasi meron siyang mga hanip. Mga kagulay, ngayong umaga sa pag-spray natin, ito nga po pala yung mga insecticide, fungicide at foliar na gagamitin natin. Unahin muna natin mga kagulay itong sa foliar. Ang ginagamit ko nga palang foliar, itong Hyper Plus, parang vegetative pa lang siya. Kasi twenty-seven days old pa lang naman itong talong natin. Although meron na siyang mga bulaklak, siguro ano na to. Ito na yung last na paggamit ko ng itong Hyper Foliar na pang vegetative. Ang next na gagamitin ko na ay yung pang reproductive, yung kulay red. Disclaimer lang po, hindi po ako binayaran ng mga uh, company nitong mga ginagamit ko. Ano lang po ito, sinishare ko lang sa inyo kung ano itong mga ginagamit ko dito sa aking talungan. Ito pong Hyper Foliar, subok ko na po ito, magaling po ito. Pampabulas ng mga halaman.
Ang gamit ko naman po na fungicide ay itong Mancozeb. Ito pong Mancozeb, ito yung masasabi natin na pinaka-basic na fungicide. Pang prevention lang po ito. Hindi po ito yung systemic fungicide na pang curative. Kumbaga yun na yung ultimatum. Kasi yun pong mga systemic fungicide, medyo mahal po siya. Hindi unlike nitong Mancozeb, ano lang po ito, kumbaga mura lang siya. Kaya ito muna yung ginagamit ko. Kasi ano naman tong talong natin mga kagulay, wala pa siyang wala pa siyang problema sa fungus. Ang problema lang natin talaga dito, yung thrips at saka yung leafminer. Pero sa fungus mga kagulay, wala tayong problema sa ating talong. Dumako na po tayo mga kagulay sa gagamitin natin na pamatay sa mga hanip o yung thrips. Ang gagamitin ko nga pala mga kagulay ay gawa ng F M C. Ito yung Marshal. Ito siyang, isa siyang broad spectrum na systemic insecticide. Ito yung mga kagulay. Kita nyo yun. Pwede siya sa thrips tsaka sa leafminer. Ang dilution niya ay forty to sixty milliliters per sixteen liter per knapsack yun. Uh, first time ko lang pala itong gagamitin Marshal kasi dati ang ginagamit ko na pan thrips ay yung Silicron at saka yung Kotetsu. Kaso gusto ko subukan ito kasi madami nagsabi sa akin na effective daw ito. Kaya subukan natin ito mga kagulay. At para naman do sa ating leafminer, ito yung gamot na gagamitin ko. Trigard, gawa siya ng Syngenta. Ito talaga yung kumbaga pang ultimatum talaga sa leafminer. Itong Trigard. Ito pala kagulay, mga itong Trigard. Ang bili ko dito, ano siya, seven hundred fifty sa Shopee. Isipin nyo kagulay, fifty grams lang to, pero ang presyo niya seven hundred fifty pesos. Tapos itong Marshal naman, one liter, one thousand fifty. Itong Hyper na Foliar, four hundred twenty ata ito. Itong Mancozeb naman, five hundred fifty. Ano na siya? Ah, kulang-kulang dalawang kilo na siya.
Mga kagulay, bago pala natin ilagay yung mga pesticide, kailangan i-shake muna natin. Lalong lalo tong pulyar. Itong pulyar mga kagulay, ang lagay ko nito ay ano, sixty milliliters. Ito. Ang isang ganito ay thirty milliliters. Dalawang ganito yung lagay natin mga kagulay. Tapos itong Marshal, ang sabi dito sa Marshal, four to six milliliters per sixteen liters. So ilalagay natin mga forty lang muna yung ilalagay natin mga kagulay. Shake din natin siya mga kagulay. Ang ilalagay natin mga kagulay ay forty milliliters. Tapos mga kagulay, itong TRIGARD, ang nakalagay dito ay ano, four to seven grams. Mga kagulay, mayroon siyang kasama na takalan. Itong takalan niya, five grams yung laman. So mga kagulay, ang gagamitin natin ngayon, five grams.
Ay, natapon. five grams to mga kagulay. Tapos itong ating mancozeb, isang kutsara lang itong lagay ko nito. Para palang alika tong ano? Para palang alika tong Marshal.
Parang alika.
Oo, malapot din.
Patayin ka daw saan yan?
Panghanip daw to eh, sabi na Tipeng.
Kapanghanap.
Oo.
Sa Tipeng ka bumili niyan?
Hindi, sa Shopee. Tinatanong ko sa kanya kung magkano. Mahal daw to eh, sabi niya.
Uh, mga kagulay, ito na nga pala yung huli natin timplada. Bali ang nandito na tayo sa bandang dulo. Bali ang nagamit natin dito lahat ay anim na knapsack. Update ko kayo mga kagulay kung kamusta ba yung in-spray natin, kung effective ba ito. After five days nga pala mga kagulay, follow up spray ako, sprayan ko ulit para masagpo agad natin yung problema ng ating talong. Ayun mga kagulay, oh, may bulaklak na siya. Hopefully by January makapag ano na tayo, harvest na tayo. At the next following days nga pala, gagrass cutter ko na to. Tapos pa-cultivate ko na yung lupa para mas lalong gumanda yung ating talong. Mga kagulay, tapos na po tayong mag-spray. Nagtalakbong na po ako kasi mainit na. Update ko na lang po kayo mga kagulay sa talungan natin kung epektibo ba yung ginamit natin na TRIGARD tsaka Marshal. Hanggang sa muli po. God bless po sa ating lahat. At kung bago lang po kayo dito sa aking munting channel, huwag niyo naman po kalimutang mag-like, subscribe at saka pakihit na rin po ng notification bell para lagi kayong updated kay Bumberong Farmer. Hanggang sa muli po. God bless po. Bye-bye.